Ito si Mary, aka Angela Place. Abay panalong panalo nga pagdating sa pakyutan. Tignan nyo naman boys, di ba? Ito naman si Eya, top global sa kanyang kagandahan. Nako, ang lakas mang akit nito. At ito naman si Mary Claire sa kanyang taglay na kagandahan. Siguradong ikaw ay mabibighani pagsama-samahin ng lahat ng nabanggit. Lahat nga sila ay naghahanap ng kaduo. At bago nga mangyari yon, kailangan nyo munang dumaan sa kanilang kapitan. Dahil silang tatlo ngayon na sa aking squad. At nabibilang nga sila sa mga konsihalis ko dito sa Barangay Land of Dawn.
Oy!
Para nga sa mga bago dyan, ako nga pala si Captain Ellz, ang nag-iisang kapitan ng Barangay Land of Dawn, top global sa sariling mundo, na laging nagsasabi, kwento ko to, kaya dapat ako ang bida. So ayun na nga guys, araw-araw nyo na nga ako makikita nagla-live.
Di ko alam.
one v one at five versus five ang aking laging palaro. At syempre nga lahat kayo welcome na welcome sa aking mundo. Take note lang guys, hindi ako naghahanap ng kaaway sa bawat live ko at sa bawat content ko. Kalaro at kaibigan ang hanap-hanap ko. At bago ka nga mag-comment na solid supporter kita, i-like mo muna tong video na ito, i-share or copy link at mag-comment ng M L I D. At lagi nyo ang tandaan, manalo matalo si Kapitan, isasama ko sa content yan. Sa apat na araw ko nga nakikipag one v one. Ngayon pa lang, as in, dito pa lang ako natalo. Kaya naman idol, nice game with respect. Music please.
Nadali pa ako.
Global sa sariling mundo, kwento ko to, dapat ako ang bida.
Invite sana sa kay mo, tol.
Sa mga bago nga dyan, ako nga pala si Captain Ellz, ang nag-iisang kapisang kapitan ng barangay Land of Dawn. Top global sa sariling mundo na laging nagsasabi ko, kwento ako ang bida.
Uy, panalo rin.
Pagsama-samahin ang mga tsuga sa mundo ng M L B B, ganun ako kalakas.
Yun lang. Kulang sa damage, tol.